Banat Bay! Parang mahina pa rin eh. Sabay, sabay, sabay. Kunwari naman, si Pastor Quiboloy yung lalabas. Ah. Ladies and gentlemen, Pastor Quiboloy! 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 Salamat po. Pasensya na ah. Wala po talaga akong sasabihin. Hindi ho, wala biro talaga. Galing pa po kasi ako ng Japan. Ah, meron po talaga akong negosyo doon. Ah, dapat matagal pa po ako bago umuwi. Pagtapos ng Congress. Para hindi na tayo makulong. Kaya lang po, nung sinabi ni, ng, ni Ma'am Hana na meron tayong proclamation kay Pastor Quiboloy. So sabi ko, hindi pwedeng wala ako doon. Kailangan nandun tayo. Kansilin ang lahat para kay Pastor Quiboloy. Diba? Ito na yung pagkakataon na yun eh. Pero siyempre, tulad na sinabi ko, wala akong sasabihin. Mamimigay na lang tayo. Okay lang ba mamigay? Di naman ako kandidato eh. At saka sombrero lang naman po. Dahil, chotomate, chotomate ko na sa'yo. Ah, dito po, tingnan muna natin dito.
Dito? Para dito po sa
Tingnan nga natin kung sino yung malakas ang sigawan. Quiboloy! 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 Mahina! Mahina! Naku po. Uy, pina- pinabago niyo si Jake Ibarra, oh. Dito kaya? Malakas kaya dito? Sasabay-sabay! Quiboloy! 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 Dinala ko sa ngiti. Quiboloy! Quiboloy! Dito, dito naman sa side. Quiboloy! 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 Meron pa po ba? Dito, dito. Dito nga, dito, dito. Mahina! Mahina!
Quiboloy! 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 Sa likod, sa likod! Quiboloy! Hey! Hey! Quiboloy! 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 Walang titigil! Quiboloy! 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 Salamat po. Yan lang. Maraming salamat po. Ako po si Banat Bay. Hindi, biro lang yun. Sige po, mag-iwan lang ako ng konting mensahe. Alam niyo po, nung nandito po ako, nag-iisip ako kung ano sasabihin ko sa inyo. Isa lang ang naalala ko. Nakausap po natin si Pastor Quiboloy nitong mga nakaraang araw. At uh, alam nyo, hindi lamang po ako nakumbinsi na dapat siyang maging senador. Pero nakumbinsi ako na dapat maging pangulo ito. Ito ang taong napakatalino. Pero marami naman matalino dyan eh. Si Chiz Escudero, matalino din yan, di ba? Oh. Sino pa? Yung mga nagmamagaling na abogado dyan, matalino rin. Pero si Pastor Quiboloy, hindi lang matalino. Sobrang ang puso niya sa mamamayang Pilipino. Sobrang matulungin. Di ba po? Kitang-kita natin ang lahat ng ginawa niya. Hindi pa po siya ano nito ha, opisyal. Di ba? Pero ang dami na po niyang ginawa. Hindi lamang po para sa inyo, kundi sa bawat Pilipino. Yun yung matindi dun eh. Di ba? Marami kasi dyan, gumagawa lang ng kabutihan para lang dun sa kanilang community. Si Pastor Quiboloy hindi. Sa lahat, di ba? Talagang nakikinabang sa blessings. Kaya nga alam mo yung sinasabi nila na dami daw pagmamayari ni Pastor Quiboloy, ganyan ganito, yung mga akusasyon nilang yun, doon sila nagkakamali eh. Wala naman yun sa pangalan niya. At lahat yun ginagamit para sa serbisyo sa bayan. Di ba ho? Ang dami niyang ginagawang mga proyekto, eh kayo nga, non-stop kayo maglinis. Eh, pwede mong pakilinis yung bahay ko. <laughs> Hindi na, alam nyo, bilib na bilib kami mga banateros sa inyo pag naglinis po kayo. Grabe, panalo ko talaga. Palakpakan naman ang mga sarili natin.
At isa pa pong nakita ko kay Pastor Quiboloy, eh hindi ho siya nababayaran. Ang prinsipyo niya hindi nababayaran. At alam ko yan, dahil ako po at ang Banateros ay ilang beses na inalok para lumipat sa kabilang kubol. At nung hindi kami pumayag, anong nangyari? Demanda ang inabot ko. Hindi ko ito pinagmamalaki, pero alam nyo kasi, pasensya na medyo magiging seryoso ako. Minsan lang ako maging seryoso eh. Ang buhay kasi isang beses lang yan dadaan sa buhay natin eh. Tama, mali? Lahat po tayo mamamatay. Sana iba mauna na. Lalo naman nasa kamera. Hindi, lahat po tayo namamatay, di ba? Lahat ng ginawa natin dito, lahat na nakamkam natin dito, wala yan. Pwede mo bang dalhin sa hukay mo yan? Ang makikinabang lang ng pera ng mga congressman na yun, mga kabit nila eh. Di ba? Ang buhay natin, kung ano yung ginawa mo, yun ang maaalala ng tao. Di ba? So sa akin, kaya kami nanindigan dito, para kay Pastor Quiboloy, eh dahil po eh, yan ang ano eh, gusto ko pagdating ko sa langit, sasabihin sa akin ng Panginoon, good and well faithful servant, di ba? Yun ang maganda marinig. Wala nang ibang masarap na marinig kung hindi yun. Papuri ng tao, walang kwenta yan. Pero yung i-welcome ka ng Panginoon, welcome. Di ba ang sarap nun? Kaya na lang din nanindigan si Pastor Quiboloy eh. Ilang beses nilapitan ng S M N I para ho uh, magsilbi dito sa mga demonyo. Name the price, ika nga. Dalawang beses po yan, ha? Name your price. Hindi ho bumigay si Pastor Quiboloy. Eh, ang dami dyan. Tulad ng isang istasyon dyan, ano pangalan nun? Nung kas, muntik ako na maano. Bawal pala magmura dito. Bawal ang bastos dito. Yung kapuso! At saka yung kapatid. Bakit? Tingnan nyo ngayon. Panoorin nyo, sino ang binabantayan nila? Yung uh, launching ng ano, alyansa ng mga tae. O, oh, alyansa ng mga manggagago. Yung event na yun ang kanilang fini-feature ngayon. Eh walang yan, mas marami pa kayo. Isang kandidato lang yan.
E doon, sama-sama na yung mga mandarambong, ang unti, pero yun ang pinifeature nila. Anong halaga kaya sa kanila yun? Gaano kahalaga kaya sa kanila yun? Di ba? Kaya tayo, wala tayong ano dito, bayad. Ang meron lang tayo ano, dalawang bagay. P P. Hindi ho bastos yun ha, linawin ko. P P. Puso at panalangin. Yan po ang meron si Pastor Quiboloy. Puso at panalangin. Maaari po bang hiningi ko sa inyo lahat na araw-araw ipanalangin po natin si Pastor Quiboloy. Araw-araw ipanalangin natin ang isa't isa para sa ating pangangampanya kay Pastor Quiboloy. Al- nakita niyo yung huling survey na lumabas ngayon? Kung titingnan niyo yung survey na sabi ko, grabe ito ha. Tinanggal na si Bato doon sa survey. Mukhang inuunti-unti na talaga dahil nga alam niya natin na pagbalik ng Senate, impeachment na. Di ba? So ano ibig ko lang sabihin? Kung sila nagtatrabaho at gumagamit din sila ng letrang P, ano yung P na yon? Pera. Tayo naman ay gagamit ng letrang P P. Puso at panalangin. So yun po ang ating gagawin. Isa pang katangian na nakita ko kay Pastor Quiboloy, alam niyo kung ano? Ito ang pinaka-turning point sa aming mga banateros. Yung humility. Sabi nga, di ba? The last will be the first, and the first will be the last. Si Pastor Quiboloy ang isa sa pinaka-humble na taong nakilala ko. Si Pastor Quiboloy ang isa sa pinakatumulong para manalo si Pangulong Duterte. Nakita niyo ba humingi ng posisyon si Pastor Quiboloy? Anim na taon yun. Hindi. Eh, etong mga congressman natin. Diba? Pagpasok na pagpasok ng kanilang Panginoong Peke, kanya-kanya na silang hingian. O, nung pagpasok ng kanilang presidente na si Marcos, yung mga ano, talunan na hingi ng pwesto. Si Pastor Quiboloy ang pinaka tumulong, kung hindi sa eroplano niya, sa helicopter ninyo, eh wala, mahihirapan mo si Pangulong Duterte. We were there. Sa isang araw, apat ang pinupuntahan ni Pangulong Duterte noon. Nandun kami. Ako, si Mocha at ang Mocha Girls, apat din ang pinupuntahan namin. Gulat na gulat kami kung paano nagagawa ni Pangulong Duterte yun. Dahil nga po yun sa suporta ni Pastor Quiboloy.
Pero kahit kailan, hindi po siya nanghingi ng pwesto. At hindi lang po yun. Hanggang kadulu-duluhan, sinubukan siya. Kaya nga, to the point, nakulong siya. Dahil sa kanyang pagiging malapit sa mga Duterte. At ngayon, kita nyo naman ano nangyayari sa Amerika. Di ba? Kitang-kita nyo nangyayari sa Amerika. Sila na mismo, lumalabas na sa kanila na talagang inoperate kayo doon. Tapos, ito namang tangang gobyerno natin, yun naman ang ginagawa. Tuwang-tuwa sila. O hindi nila nakikita ngayon na lumalabas na talaga palang masama ang ginawa nitong Amerika na to sa mga relihiyon doon. Kaya mga kababayan, sana po patuloy lang natin ikampanya si Pastor Quiboloy. Huwag tayo titigil. Pwede po ba, ito'y simula pa lang. As in, ito ah, bahay-bahayin natin. Hindi na natin kailangan ng grupo-grupo. Kausapin natin yung kaklase natin, kaibigan natin, yung mga jowa nila. Marami kasi silang jowa. Kausapin nyo, di ba? Ah, ipaliwanag nyo kung bakit. Buksan natin ang kanilang mga mata. Kasi sabi ko nga sa inyo, tama yung sinabi ni Jay. Kami ang patotoo, buhay na patotoo, na si Pastor Quiboloy ay talagang mapagmahal, humble, tinanggap niya ang Banateros. Ito ah, for the record, alam niyo po ba ang Banateros? Binatikos kayo. Di ba? Marami sa inyo ang nasaktan namin. At kami humihingi ng tawad sa inyo. Marami sa amin, actually kami lima, ay talagang merong pagbatikos na ginawa. Pero matindi po ang inyong ginawang pagpapatawad at pagmamahal. Palakpakan niyo sarili niyo.